Bagong pintura, oh. Bagsik talaga ni Yorme, oh. Pag marami mga donasyon sa Manila kabayan, ibig sabihin niyan, malaki yung tiwala nila sa pamumuno ngayon ni Yorme.
Iba talaga ang bagsik ni Yorme. Dito na naman tayo sa ilalim ng expressway. Alam nyo, merong footbridge dito. Dati ang itsura nito sobrang dugyot, mapanghi, puno ng mga basura, at literally nakakatakot dumaan. At ngayon dahil sa tulong ng Boysen, itong donasyon nila na pintura, lalo nang pinaganda itong footbridge ngayon. Mas uh, balik alindog. Ta ngayon, i-update din natin itong plaza. Alam nyo ba, merong plano dito ng gagawin uh, redevelopment ito. Pero after ng inauguration, parang walang nangyari. Ito na siya ngayon, nagmisto lang parkingan, puno ng mga basura, at uh, dito na rin sila nagsusunog ng tanso. Ano kaya nangyari dito? No? Tara.
At uh, itong i-update natin dun sa may ilalim ng Skyway Expressway. Naalala nyo kabayan nung na-update natin to dito, development sana dyan, dyan sa may uh, plaza. Pero hanggang ilang buwan nakalipas, wala pa rin nasisimulan, no?
At ito na nga yung footbridge na napinturahan na, di ba? Ang ganda ng tignan. Dati halos uh, nakakalungkot tignan dyan, nakakadugyot, no? Siguro dito dagdagan pa ng mga pailaw para wala nang tatambay dito ng mga tolongges. So, di ba? Ang ganda, oh.
Alright, so nandito na tayo sa Quirino Avenue ngayon. At ito na po yung footbridge na pinaganda. Yan, bagong pintura na siya, oh. Dati ang kanyan, ang dugyot tignan. Puno ng mga sulat, tapos amoy mapanghi. Yung baba nito kabayan, nag, naging parkingan na lang siya ngayon eh. Wala pa kasing development na ginawa dyan. Although, kung talaga yan, Plaza Azul talaga yung gagawin nila. Ang gandang tignan, no? Ah, ito yung bagong pintura, oh. Bagsik talaga ni Yorme, oh. Pag marami mga donasyon sa Manila kabayan, ibig sabihin niyan, malaki yung tiwala nila sa pamumuno ngayon ni Yorme. O, di ba? Malaki na rin yung pagbabago. Nauna pang pinturahan tong footbridge kaysa gagawin ditong Plaza Redevelopment. Di ba, nung nakaraang administrasyon na mayor, nagkaroon ng inauguration dyan. Pero ngayon, walang nangyari. Naging parkingan na lang siya. Sayang, di ba? Parang drawing lang yung nangyari. Kaya pakita ito sa inyo. Ganda, oh. Pinong-pinong pagkagawa.
Mukhang uh, tapos na siyang pinturahan. Pati sa kabila, oh. Natin sa kabila. Lagyan na lang siguro ng ilaw dito. Parang di na nakatakot dumaan. Ako, may kama pa, oh. Yan ka ba yun, ilaw na lang. Ganda ng pagkagawa, no? Talagang gumanda. Yun na lang kabayan, sa tingin nyo yung gagawing redevelopment dyan. Kasi ito, naging parkingan na lang siya, oh. Hindi talaga parkingan yung Center Island. Kasi, kanyan, alam ko, pwede pang gawa ng redevelopment yan dyan, eh. Dami, oh. Wala na, naging ka, uh, na. Naging epidemya na. So, sa mga tatawid dito kabayan, dumaan kayo dito sa footbridge. Kasi mahirap dumaan dito sa baba or mag-jaywalking kayo. Laking ko niyan, abala. Tulad niya, no? Dapat dito talaga. Tara, tingnan natin sa gitna naman. Ito yung baba, oh. Matagalan kabayan kapag walang aksyon dito. Naging squatting area, no? Grabe, oh.
Dumadami na yung mga kon dito. Basura. Kaya kailangan bantayan talaga ito dito. Amoy ko na nga dito, etchos oh. Grabe. Naging ko na. Naging imbaka na. Yari na to oh. Kaya ang kabayan, tapon lang sila ng tapon ng uh, basura dito. May update dito sa plaza. Ah, gagawing redevelopment sana. Sa ngayon, eto, walang progress. So parang ko nga talaga to, natenga. Maganda sana dito kabayan kasi magkakaroon ng kon dito, parang open space eh. May mga bench, may mga playground, may mga puno, pang-exercise. Diba, sayang ah. Maganda sana dito pag natuloy. Dito pa yung Metro Manila Skyway Stage three. Ito, diretso to, papuntang north naman yan. Diyan yung double-decker nitong expressway. Dadaan niya ng Pasig River.
At yun po yung update natin dito sa ilalim ng uh, expressways. So nagsisimula pa lang at uh, soon magaganda pa ito. So maraming nagsasuggest dito na dagdagan pa ng mga pailaw para ma- mawala na yung mga tulongges. Dito kasi pagdadaan ka medyo madilim, no? Lalo na paggabi. Tapos itong ilalim, hopefully sana matuloy yung i-develop nila dito na open space, may mga bench, may mga playground, or kung ano pang uh, iba na pwede gawin dito sa ilalim. Maganda. Kasi kung ganito lang, magiging kuha na lang to, impaka ng mga basura, parkingan, or worse, baka magiging squatter area naman to, no? Yan.